Sa kasalukuyan, isang usap-usapan sa social media ang tila simpleng galawan nina Mayor Vico Sotto at Miss Universe twenty eighteen Catriona Gray, ang kanilang mutual na pag-follow sa isa't isa sa Instagram. Ang hakbang na ito ay agad napansin ng mga netizens, na nagdulot ng iba't ibang reaksyon at spekulasyon tungkol sa posibleng ugnayan ng dalawang kilalang personalidad. Ang unang nagbahagi ng impormasyon tungkol sa mutual Instagram follow nina Mayor Vico at Catriona ay isang netizen na nagpost ng screenshot sa Facebook. Sa larawan, makikita na parehong sumusubaybay ang dalawa sa kani-kanilang Instagram accounts. Bagamat walang opisyal na pahayag mula sa kanila, agad itong kumalat at naging paksa ng mga diskusyon online. Sa mundo ng social media, ang simpleng pag-follow ng isang tao sa ibang account ay maaaring magbigay ng mensahe o indikasyon ng interes. Para sa mga public figures tulad nina Mayor Vico at Catriona, ang bawat galaw sa kanilang social media accounts ay madalas binibigyang kahulugan ng publiko. Ang kanilang mutual follow ay naging dahilan ng iba't ibang haka-haka, may mga naniniwala na ito'y simula ng isang bagong friendship, habang ang iba naman ay nag-isip kung may mas malalim pang koneksyon sa likod nito. Si Mayor Vico Sotto ay kilala sa kanyang pagiging low-key at dedikadong lingkod bayan. Bilang alkalde ng Pasig City, ipinagmamalaki siya ng kanyang mga nasasakupan dahil sa kanyang mga proyektong nakatuon sa kapakanan ng nakararami. Kamakailan lang, nagbigay siya ng babala laban sa identity theft at peking social media pages na gumagamit ng pangalan ng kanyang opisina. Si Catriona Gray naman ay isang beauty queen na naging Miss Universe noong twenty eighteen. Matapos ang kanyang tagumpay sa pageant, mas pinili niyang ituon ang kanyang pansin sa mga adbokasiyang may kinalaman sa edukasyon, kalusugan, at iba pang mga social causes. Kamakailan lang, pumasok siya sa mundo ng TikTok at agad nakakuha ng malaking bilang ng mga tagasunod. Bagamat walang opisyal na pahayag mula sa kanila, ang kanilang mutual Instagram follow ay nagbigay daan sa mga tanong, mayroon bang namumuong ugnayan sa pagitan nila? O ito ba'y simpleng aksyon lamang sa mundo ng social media? Ang mga ganitong pangyayari ay hindi bago sa mundo ng showbiz at politika, kung saan ang bawat galaw ng mga kilalang tao ay laging binibigyang pansin. Sa ngayon, wala pang konkretong impormasyon na magpapatibay sa mga spekulasyon tungkol sa ugnayan nina Mayor Vico Sotto at Catriona Gray. Ang kanilang mutual Instagram follow ay maaaring isang simpleng aksyon lamang, ngunit sa mata ng publiko, ito'y nagbigay daan sa iba't ibang haka-haka. Ang tanging tiyak ay ang patuloy na pagmamasid ng mga netizens sa kanilang mga galaw sa social media, na siyang nagiging salamin ng interes at opinyon ng nakararami. Ano ang sa inyo sa balitang ito?